Sa farm daw lumaki etong si Alice Guo. Hindi daw siya pinalalabas ng kanyang magulang, ng kanyang tatay, pinagpuntahan lang daw siya araw-araw. Masaklap nga ang buhay. Yan po ay isang script daw na intensyong uh, humingi or kumuha ng simpatya sa mga kababayan natin. So mag-ingat po tayo. Huwag po tayong basta-bastang maniniwala, maaawa. Ganun kasi, kumukuha ng simpatya po etong si uh, Mayor Alice sa mga kababayan natin. Yung mga drama niya po na yan ay obvious na obvious na ganun ang or doon patutungo. Kumuha ng simpatya. Magpaawa. Diba? Maraming kasagutan sa mga itinatanong sa kanya ng mga senators na makikita mo na, na medyo medyo nagpapaawa, medyo nagpapavictim etong si Alice Guo. Ano ba talaga ang katauhan na ito? Yun yung malaking tanong. Pero kung titignan natin, kung babalikan natin, grabe ang yaman, ano? Ang daming ari-arian. Tapos yun nga, hindi niya alam bilang isang mayor ng Bamban Tarlac, hindi niya alam yung mga illegal na operasyon dyan sa kanyang nasasakupan. Napaka-ironic naman yan. Kaya nag-mayor ka pa. Dream daw niya na maging mayor mula nung siya ay bata. Wala siyang ibang dream. Di ba tayo pag, pag bata, anong gusto mong maging paglaki mo? Maging doktor, maging police, maging engineer, at marami pa. Pero yung maging mayor, parang wala naman yan sa isipan ng mga bata, maging politiko. <laughs> Por Diyos por santo. So anyway, talagang questionable ang citizenship nga na si Alice Guo. Guo? At maging ang pagdawit sa pangalan niya nga sa illegal pogo gambling. Alam niyo naman, yung ganung klaseng rangya at yaman, hindi yan agad-agad makukuha ng negosyante na ang, ang negosyo lang, sabihin na natin, ay pagbababoy. Abay, kahit nga yung mga malalaking negosyante dito sa atin na talagang group of companies na ang meron, hindi naman, hindi naman ganun katindi, kalaki rin ang yaman, di ba? Dahil yung mga yan, syempre ay may mga may mga partners din sa negosyo. Pero eto mukhang solo daw yung negosyo nila as, as a family, family business. At yun nga, yung farm nila, may farm. Ano ba ang nasa farm na yan? <laughs> Hindi naman masyadong kumikita ang mga farm dito sa atin. Diba? Wala, walang masyadong yumayaman sa pagkakaroon ng farm. Kahit yan ay kung ano man ang nasa loob ng farm mo. Lumaki daw siya sa farm. Kaya lang kasi ang iniisip natin sa Senator uh, Pangilinan, nauna ko na rin naisip, baka naman kasi troll farm. Baka naman kasi etong si Guo ay leader ng mga troll farms. Nagmula sa China, ito naman ay naiisip lang natin dahil nga nabasa ko na rin itong statement na ito ni Senator Kiko Pangilinan. O, galing China, na-recruit, pumunta sa Pinas para pamunuan ang isang malaking troll farm ng kung sino man. Alam niyo naman siguro kung paano at saan nagmula ang mga troll farms dito sa atin. Take note, at kung sino ang nakinabang sa mga troll farms na yan. 'Di ba? Pag, pag titignan natin at ipagkukunek-connect ang mga sitwasyon, maiisip mo talaga, maiisip mo talaga kung sino-sino yung may mga connections dito sa mayor na ito ng Bamban. Sana lahat ng yan talaga ay mabisto. Darating, darating ang punto, darating ang pagkakataon na walang maitatago etong si Alice Guo dahil nakikita ko rin sa kanyang mga sagot na naku-corner na siya. At yun nga, sabi ng ilang netizen, patungo na doon sa um, sa sa idea na eto nang si Alice Guo ngayon ang pressured na pressured para patunayan na siya ay isang Filipino. Yun na yun eh. Good luck.